Nag-practice tayo maggupit. <laughs> Paano? Practice muna. Dito?
Okay, kahit saan mo na sinimulan.
Ay, nakalapat.
Mm.
Tapos, ay sorry.
Ay, <laughs>
Tapos hanggang paano?
Pandarin mo. Direct na.
Pataas, gaganunin ko.
Mm. Mm.
Hanggang saan ang hinto?
Ay, oh, diretso na.
Kalbo ba?
Mm.
Kalbo?
Mm.
Ang init!
<laughs> Ah, sige, sige, kaya.
Magtira ka, ganyan lang. Huwag kang magkalbo.
Nice. Sige.
Mainit ngayon, di. Kawawa naman. Dito ang umpisa.
Mm.
Nakikita ko eh, ginaganon mo eh.
Itaas mo na, oo.
Ay, susundan ko to. Yung may gupit mo dati.
Mm. Mm.
<laughs> Ganito pala to. Oh, mabutit na yung pattern. Hindi na ako mahirapan.
Bakit may tanda ba?
Oh, may tanda. <laughs>
Or 0-0 mo na lang yun. Tingnan mo nga. Ay, tingnan.
May pattern naman. May mga nakaraan. Ganun lang pala to.
Oo, para matuto ka. Malay mo, eh, yan ang maging profession mo.
Tapos titingnan lang kung pantay.
Mm. Itaas mo pa.
Konti pa.
Oo. Kaya mo ba yung parang gupit gwardiya?
Oo. Wait, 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 wait.
Mm.
Ano kasi may pattern na masusundan siguro yan. <laughs> Hi ka muna doon sa vlog natin.
Alam mo. Ah, ikaw na yung ano, barber ko ngayon.
<laughs>
Ah, ito na yon, yung bagong barbero ko.
Ah. Nasipat din ah. <laughs>
Oo, oh, ikaw talaga. Lahat ng ano, nagsisimula rin sa ano.
Ano
Kasi kung ano, hindi ka ano, paano ka matututo?
Kaya nga eh. Dito ayos na.
Hmm.
Pumantay na dun sa ano.
Dito hanggang dito din.
Ah, kaya basta eh, ano mo lang.
Ganon ka, Brad. <laughs> Maganda palang razor na susundan mo lang.
Hmm.
Kaysa doon sa ano, yung may gunting.
Dati nga, nung nagugunting lang ako. Yung pinsan ko magaling sa ano, mano-mano. Gunting. Ang bilis niya tol. Nasanay kasi yan.
Oh, may ano na po kami. 20 lang po ha, doon sa mga manonood.
Ah.
Ah, <laughs> di ba?
Ay, kuha. Oo.
Kuha ba? Kuha ba?
Eh, mamaya lang, pantayin mo lang mamaya.
Ah.
Ituro ko na lang sa'yo. Kung saan mo babawasan mamaya. Huwag mo lang patigasin yung kamay mo para malambot yung ano.
Oo nga eh.
Madali ka magkapit.
Dito lang mahirap pag may tainga.
Parang panghipo lang yan eh. Hinihipo-hipo na.
<laughs> Hindi mo madadali yung tainga niyan.
<laughs> Hindi. Kaya nga yan ang ginawa ko kasi hindi ba umaano sa ano, kasi yung original niya tol, pwede ka niya masugatan.
Ha? Yung tainga?
Mm. Matulis yung double blade kasi yan eh. Kailangan maingatan mo yan. Oo.
Ah, di ba?
Okay na raw ah.
Ah, <laughs> nakakagilid-gilid na.
Oo.
Ito lang, medyo makapal din dito mo.
Walang problema yan.
Didikit lang, ganun lang.
Oo. Oo.
O, di ba? Parang ay, yung kilay.
Tawag na.
<laughs> Dito, makapal pa sa baba.
Okay lang na ganun.
Ang panggugupit, basta tingnan mo lang yung style ng ulo.
Oo nga eh.
Yan ang ano. Pagka, ano, may, hindi lahat ng tao pantay-pantay ang ulo.
Oo.
May, ano nga, ulo niya yung bukol, may bukol-bukol.
Di ba may mga kulit niya sa akin dito? Mga butas yun. Bugbog. Bugbog ng tatay.
Dati,
Oo. Ng stepfather ko. Dito, parang natutuwa ako dito. May likod. Nakuha ako ng ano.
pagka natuto ka na, ay mag-sideline ka dito.
Hindi ah. Tagagupit nga lang ako. Matigas lang yung kamay ko, ano. <laughs> <laughs> Masasaktan ng customer.
Oo.
Madiin. <laughs> Sabi mo, alastik to ah.
Ganyan ang pag-first sideline.
Tapos,
Yeah, ito lang ibabawasan mo ito para ipantay mo ito. Yan, konti na lang.
di ba sinusukat pa yun?
Konti na lang.
Konti lang ano. Ito, malago pa.
Dati ka rin matuto.
Nagupitan ko na doon ni brother ah.
Sino?
Toto.
Ha?
<laughs> Nagupitan ka na ba?
Hindi pa?
Ni Toto?
Ah, nung ano?
Ito, medyo makapal pa yung gilid. Sukat, may sukat naman na yata itong bala mo. Hindi naman mapapalalim, mapapano. Yung dulo-dulo lang, parang matalino ka pala, may taling ka pala sa ano eh.
Ha?
Matalino din yung ganun. Ano, may kulit? Ay, ito ano.
Wala, wala, wala. Hindi problema.
Ito lang yung pantay mo yan. Ito. Hindi na lang yan.
Hanggang dito.
Yan, yan.
Saan ko makikita? Halimbawa.
Hindi mo makita? Ibaba mo mata mo.